So mga ka-Novee, susubukan natin na yung dishwashing liquid o yung mga panghugas ng pinggan ay pwede ba pang car wash. So tara, samahan nyo kami. So mga ka-Novee, ito yung updated natin sa setup natin. So kumpleto pa rin siya. So mga ka-Novee, kung titignan natin, parang ang linis-linis niya. No? Pero kung i-zoom in natin, eh talagang napakarumi na ng ating pinakasasakyan. So sa salamin, marumi. So nilagyan natin siya ng tape para comparison ng alkaline foam soap versus doon sa dishwashing liquid ay makita talaga natin. So ratio ng ating alkaline is twenty-five milliliters, dishwashing liquid ay ginawa nating fifty milliliters. So unahin natin si syempre si alkaline foam soap muna. So yung mga ka-Novee, subok muna. Ooh, so done. So subukan natin hindi lumagpas ito dito sa linya dahil para maganda yung comparison. Pero sige, start natin. Mahirap, mahirap. Nata <laughs> nalagpas siya. So dito tayo. Yan. So yan, ganda na pa rin ng foam niya, no? Kahit konting-konti lang yung... So mga ka-Novee, ito ay yung alkaline ha. So okay. So mga ka-Novee, hindi ko siya ma-perfect na talagang nandito lang sa side na to. Pero ang pinakamagiging comparison natin ay yung side panel dito tsaka doon sa kabila. So subukan natin. So ito na mga ka-Novee yung ating pinaka dishwashing liquid na foam soap. Ito first time ko lang makikita. Pero subukan natin. So habang binababad natin si alkaline, subukan natin to. Wow! Ganda rin, oh! Oh. So kita nyo yung difference ng kulay sa texture. So ayan, no? Pero ang galing, no? Pero foam soap din siya. Subukan natin dito sa kabila. One, two, three. So ito na yung mga ka-Novee, yung pinaka-dishwashing liquid, no? As foam soap. Okay din, no? So mga ka-Novee, alam nyo bang mas maganda yung ganyan, nagfo-flow ang foam soap kaysa yung nag-i-stick? Mas effective yan, lalo na kapag ano, nag-start tayo ng pre-washing. Kaya yung ratio ng pinaka-soap natin versus sa tubig, very important yun.
So mga ka-Novee, after natin mababad yung ating pinaka-alkaline ito, tsaka yung dishwashing liquid dito, is babanlawan na natin. So contactless ang gagawin natin para mas makita natin yung resulta kung anong mas maayos talagang sabon. Kasi pag uh, pinunasan natin, baka matanggal yung effectiveness ng sabon dahil doon sa ating pagpupunas. So try. Yun, so banlaw time. Tignan natin sa taas. So mga ka-Novee, nabanlawan na natin siya. So dadry natin siya touchless din para syempre makita natin kung sino mas nakakatanggal ng dirt due lang dun sa ating foam soap. So alright, so let's go. Gamitin natin ating big boy na wireless blower. So ito napakalaki. So, so mga ka-Novee, no? So medyo na-dry na natin siya initially, pero hindi ko kasi siya pwedeng punasan ng tuyo dahil baka maging bias <laughs> yung, yung resulta. So hintayin natin siya mag-evaporate muna yung ilang pang natirang ano after natin mag ano, touchless blower. So wait lang tayo ng mga around five to ten minutes. So ito mga ka-Novee, nag-dry out na siya. Yung sa baba area ay medyo matagal pa, pero yung sa taas ay nag-dry out na siya. So sa video, I'm not sure kung nakikita yung difference, pero ikot ko muna ng three sixty, baka makita yung difference ng dishwashing versus alkaline foam soap. So tara, ikot natin. So dito somehow may natira pa rin, pero medyo malinis siya. So lalo na dito sa part na to, makita natin yung difference. Ah, dito medyo malinis na siya. Ito medyo naiwan pa ng konti. May bakat pa nga nasulat kanina. Diyan. So dito medyo kita pa yung difference sa likod. So ayan. Dito is medyo mag-blackout siya, dito ay hindi masyado. So dito medyo kitang-kita talagang marami pang naiwan na dumi. So ito, side natin. So ayan, madumi pa talaga siya. So mga ka-Novee, mas nakita ko yung difference no, nung natanggal yung tape.
So yun mga ka-Novee, subok lang natin to again para lang makita kung pwede ba talaga. For me, pwede naman talaga siyang panglinis. Panglinis, lalo na pag nag-mitts tayo, nagpunas tayo habang may foam soap pa siya. Pero pag pang business or yung gusto mo talaga alagaan yung sasakyan mo, eh, hindi talaga natin siya mare-recommend. Talagang mas maganda siya sa mga pinggan lang talaga. Again, may mga available naman tayong car wash na mga foam soap na hindi naman ganun kamahalan. Actually, nung binili ko yung dishwashing na yun, is mas mahal pa siya compared dun sa mga one gallon na available sa market na pangsasakyan talaga. So, suggestion ko lang is you go for ano talaga, uh, dun sa pangsasakyan talaga, mga neutral, uh, P H neutral foam soap, no? Mga may mga ceramic foam soap. So, marami namang mura, lalo na ngayon sa online. So, wag na magtipid at dahil para mas maging maganda yung resulta. And syempre, alagaan natin yung sasakyan natin. So, for me, uh, wag na lang gamitin yung dishwashing. So, yun lang mga ka-Novee. Thank you for watching and see you sa next vlog sa atin.